Going to... Hi! What's up, mga kabuo? We are going to... Saan nga tayo pupunta?
Hindi ko pa alam.
Ay, wala na naman. Lalakad na naman ng walang plano. Punta muna kaming Tembusu Park. And then, Keat Hong Mirage. Kakain ka na naman sa labas. Kakauwi mo lang galing labasan. Bibi! Bibi! Lalo! Ay! Aidan, what is that? Huh? What? Turo-turo ka na naman. Say hi! Mm. Ay, ay, ay. Say hi! Say hi! Say hi! Ano ka iyan? Ah! Bye-bye! Bye-bye! See you later! Riding bus three hundred. Go. Oh. Oh. Go, ring it. Oh. Go, go, go. Mm. Aba? Ring the bell. Ring the bell. Yay! Eh? Di ka pa nagre-ring ng bell eh. Go. Go na. Go. Yay! Yay! Oh. Pasan ikaw? Pasan ikaw? Yeah. <laughs> Saan punta mo? Ilano? Gala ka na naman. Gala na naman ikaw. Meron silang space para sa mga stroller and wheelchairs.
Dito na ba tayo?
Ha?
Dito na tayo.
Ha?
Dito na tayo.
Hindi, malayo pa. Sa Temboso. Ata. <laughs> Oo, gaganon pa yun eh. Yee! Call daddy. Ha?
Alam mo din.
Dada. Di pa. School pa lang to. Basal. Papa? Papa? Hmm. Hmm.
Nakakita na naman.
Nang, nang ano? No. Ari oh, ari oh. Oh. Nakakita na naman ng card. Mga gustong laruan. Dito na ba? O siya. Ito na kami. Bye! We are at Temboso Market. Charot.
Hindi kayo pag ari straight mo, may highway pa din yun, tapos dire-diretso na yan.
Temboso Market ka. Ah, ah. Ay, hindi. Doon pa yun. Tapos tsaka kapag gaganon, kung magkakita humirage ka.
Hindi nga, di kayo may highway yan.
Ang highway na nga yan, gaganon ka pa.
Kaya nga.
Tapos tsaka gaganon. Meron daw ditong bagong hawker.
Oo.
Kaya let's see kung madaming tao. Try natin dito mag-dinner. Yan. Meron ditong wet market and mga grocery mart, grocery stores. Ah. Wet market, doon pa. Doon pa. Nandun din daw yung bagong hawker. Hawker center.
Yun, buko.
Cool. At ang rin ng aking asawa ay nagte-crave sa sa saan? Sa buko. Gusto daw niyang gusto daw niya ng buko na may gatas. Yan, may mga kainan. Ala, parang katataas.
<laughs> Hindi ko nga alam.
Ito ay kung sa atin ay palengke. Ayan, may tinapayan. Paano tataas? Ilang taasan?
Kaya mo ba si ano?
Ha?
Kaya mo?
Oo naman.
Kaso walang hagdan.
Di ba pwede dito?
Walang, walang escalator.
At may elevator naman pala pataas. Kamuntik nang maghagdan. Dano!
Say hi to the vlog.
Say hi to your vlog!
Hi to the vlog.
Hi, vlog! Hi, mga kapugo!
Nasa taas na kami. We are... Uh,
Wala naman din.
dun nga daw, dun pa. Ito, ah, ito ata ang lumang hawker center. Ito yung luma. Doon pa daw, doon pa daw, sa taas. Ayun o, may akyatan dun ah. Ayan o.
Eh, liliko pa. Doon pa sa kabila.
Hi! Hindi na nagkaintindihan ang mag-amang aray. Wini, Wini. Yan. Yan namin ang bagong hawker center. Look at my bag.
Ah, meron na palang palengke nga rin.
So crowded.
Ginawa ng ano.
Half-half daw. Yung kalahati ay wet market pa din. Yung kalahati ay kainan na. Kadaming tao. Ooh.
Mag-Domino's na lang kaya tayo.
Ah!
Go, go. <laughs>
Maintindihan din eh.
Get mo, get mo.
Dinner ay pizza. Ay, nako. Ayan, nagbubuhat pa ng bike.
Ah, tulak.
Sorry for the word.
Kaya mag-vlog ka na lang.
Ay!
Dahil pala doon na tayo nakadaan.
Alam mo, ito ngayon ko kay Alpar. Walang ano, walang plano. Gabi na.
Dito,
Ah, tuwan-tuwa naman ang isang bata at nakagala. Yan, tuwan-tuwa. Ito, wet market.
Ayun. Ganyan ang kailangan namin.
This, no, I buy na.
Ha?
Nag-buy na ako sa Shopee. Shopee, P, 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 P. Yan.
Go, taas.
Ayan. Magbubuhat na ulit ng bike. Ay, ayos, di ba?
<laughs>
Din sa kabila. At may nakaharang. Ay, Diyos ko dahil. Ayos. Ayos ang ating trabaho. Buhat-buhat lang ng bike. <laughs> Hey.
Tawa si Idan. Ay, Idan.
Baby ko.
Ano yan?
Ah, ito pala. Ah, sorry. Kiat Hong. Kiat Hong. Food Center and Market. Kiat Hong Food Center and Market.
And maglalakad kami. Pakyat Hong Mirage naman. Diyos ko, day. Dami kasing tao doon, babagong bukas.
nine nine one. Meron palang nine nine.
See you later at Kiat Hong Mirage. Hilo na eh. Hilo na sila sa camera eh. Nahilo na kayo.
Meron din.
Bye!
Hello guys. <laughs>
Hello guys!
Aidan.
Hello guys!
Naantok na si Aidan. Hello guys. Naglalakad kami ngayon. Tulak ni Chan si Aidan. <laughs>
Kwento mo, kwento mo. Kwento mo yan. <laughs>
Bye! <laughs>
We are here at Kiat Hong Mirage. Ang init. Yan. Kainan.
Hawakan mo muna. Titingnan ko.
Mga kainan. Marami din naman pwedeng kainin dito. Chicken rice. Noodle. Tabi kami at maraming tao. Ang aking baby ay napagod na. Baka ang pataka namin McDo. Ano ba yan? Ano? Baby! Baby, what happened to us? Ah, ay! No na, dirty. Ano? Wala.
Mga parang yung Asian ano, yung kinakainan natin na Asian food.
Ha? Oh, ay anong trip mo?
Hello.
Ay, di wow. Magay pa doon sa... Ah!
<laughs>
Tata naman tayo. McDo, McDo, McDo. Bye na. Mag-grocery na lang kami. Ewan ko, hindi ko alam kung saan kami kakain. Mamaya magkaaway na kami mag-asawa. Ito kami sa U-Star. Wala kami dalang basket. Ha? Oh. Grocery. Diyos ko, lalabas na naman. Ang pasensya ko ay ano na, paubos na. Paubos na, guys.
Ma. Supermarket. Nasaan na ang aking mag-ama? Dito na lang kami mag-grocery kasi may grocery store naman dito. Wala na kami pagkain sa bahay. Ubos na. Oh. U-Star. Hindi ko alam kung ang mga presyo dito, kung anong pinagkaiba sa ano, Fair Price at Jollibee. Ha?
Wala rin mabibili.
Ayun, wala na rin mabibili dahil gabi na. Alas siyete na. Naubusan na kami.
Saan tayo?
Walang kwenta ang lakad namin ngayong gabi. Nakalabas pa ng bahay. Ayun.
Tara, tara.
Saan tayo?
Babalik na ulit.
Ha? Gabi na. Anak!
Ayan.
Ano nangyari sa atin?
<laughs>
Epic fail. Hindi, wala. Ayan. Wala kaming nag-grocery. The Adventure of Dora and Diego with boots. <laughs> Ano nangyari? No, kaunti na lang talaga. Aring nonchalant husband na rin eh. Mananonchalant ko na.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ha?
Bidya mo, tuntua.
Aba, yan. Ay, okay, sorry. Yan. Oh.
<laughs>
Yan, ang nag-e-enjoy. Nagto-tour. <laughs> Ay, ay. Ano daw, baby? Bagalan mo kasi. Mm. Mm. Tata. Dada. Oh, alis na ulit tayo, baby. We're out. Ah. Wala, walang nabili. Ang pakay ay napakay. Uwi na, ang init, baby.
Okay tayo doon.
Saan pa, boss?
nine eight three.
Ha?
nine eight three.
Ay, naku. Oh, so babay na uli.
Ba't yan ito?
Wala, walang sense ang ano. Wala kayo natutunan. <laughs> Ayun, at nawala na nga ang hawak niyang card. Idano, where's the card? Where's the card you're holding? Baby! Eh, buti na lang, hindi yun yung card. Yung credit card, yung debit card. Ay! Gutom na ang anak ko. Ah! Papa! Ah! Papa! Ayan na, nawala ng ama mo. Nakita mo? Ha? Nakita mo? Ask Daddy, did you find it? Hmm?
Nakita mo ga? Ah, ba't mo naman din rap? Ha? Nakita mo? Oh, upo daw, upo daw din eh.
Where? Here?
Ah.
Here?
Mm.
Huh?
O, pasaan na?
Yan, pataas na naman ang panga.
Mm. Ay, saan tumayo?
<laughs>
Eh? Ay.
Kagaling ng may mga bahay na gano'n. Paano kaya sila nagkabahay ng gano'n?
Parang tayo <laughs> din sa, sa Pinas. Yeah. Bahay. La- landed. Landed ba ang tawag dito? Apartment? Landed ata ang tawag. Landed house.
Hindi rin nila
Naiwan tayo ng bus. Ay, naku, anong oras na? Hmm. Hi, guys! Ang pinagtapusan namin ay sa Giant na uli. Kopitiam. Kopitiam, Kopitiam Sunshine, Sunshine Place. Say hi. No! Mabubroken. Sit here. Mm, say hi to them. Hi! Hi, vlog. Ha? Piyak, piyak, piyak. Ay, ay, no, no, you're so handsome nga. Ay, yan na. Wala na. Flying kiss to them. Flying kiss to them. Ay, ah, lahat na lang gustong likutin. Mm. Flying kiss to them. Flying kiss, flying kiss. Mm. Flying kiss. Ah, ba ay dirty naman iyan, anak. Dirty. Sige, mag-away tayo. Papa, ay, tatapang. Eh, pinatak na. Yari ka. Ah! Flying kiss to them. Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Flying kiss. Eh. Nang papakit, oh. Hmm. Pagod na ikaw. Pinagod ikaw ng daddy mo. Ha? Flying kiss to them. Flying kiss. Mwah. Go. Ah! There, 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 there. Mwah. Go. Kiss mommy. Mm. Ay, no. Count, count. One. Count mo na. One, two. Count mo na. Count. One. Huh? Oh. How old are you? How old is my baby? Huh? How old are you? Ah, sit there na. Sa baby chair mo. Sit ka sa baby chair.
Down. Sit down. Go, go, go. Yay. Atin mo nang lilinis. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Oh. Ari na. I'm sorry na, I'm sorry. Napakalikot, kulit. Lalaking lalaki talaga. Mama, ma'am. Anong sinisilip? Hmm. Anong sinisilip mo? Hmm. Oh. Count mo na. One. How old are you? How old are you? How old are you? Huh? How old are you? How old are you? Show them. Pag tinanong ka nila, anong sasagot mo? How old are you? Huh? How old are you? Eh! Lagot ka, lagot. Lagot, lagot. Okay. Wait lang. Sorry. Quiet. I wipe first. I clean. Ay, natunog na yun. Ito mo. Yeah. Oh, oh. Mm. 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 Yan. Yan. Mm. Yan. Oh. <laughs> Yeah. Mm. Wala, wala pa ang daddy mo. Paano natin kukunin ang food? No, not on the face. Mm. Like this, like this. Hmm? Eh? <laughs> Hello ba? Hello? May natawag? Hello? Hello? <laughs> Hello?
Tagal. Tagal ng daddy mo. Hello? <laughs> Tuwan-tuwa eh. Tuwan-tuwa. Give me na. Give mommy. Give mommy. Thank you. Thank you. Yo, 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 yo. Nagagalit. <laughs> Tuwan-tuwa. Bye-bye na. I'll call his daddy. Happily eating his breadstick. Is it yummy? Show them. Give them. Ano gat sinubo mo na lahat? Kaya bang na rin? Give them, give them. Give. Give them. Give them. Ikaw damot mo. Hoy, wag mong isubo lahat. Ayan, nagpatak na naman. Aba. Sayang naman ang bread sa'yo eh. Maliit na lang. Ooh! Yehey! Tuwan-tuwa eh. Hoy, ba't sinubo mo na lahat? Oh. Kagatin mo. Aba? <laughs> Ah, kadaldal. Kayabang mo ah. Aba? Aba? Tagal ng order ng iyong daddy. Hmm. How old are you? How old are you? Ha? How old are you? Uy! Ay, nakalimutan na kung ilang taon siya. How old are you? Kadaldal mo. Kadaldal mo. Aba? Ooh. How old are you? How old are you? How old are you? Enough na. Ah. Ah. Ah, wala na nga naman.
Nakapag-milk na naman siya. Bread na lang. Kasi pag nag-cereal pa siya, baka sumakit na yung tiyan niya gabi na. Bread na lang. Ang order ng daddy mo, ang tagal. Uy! Sinubo mo na naman lahat. Bye. Bye na, bye. Seafood fried rice with K F C chicken. Yan ang akin. Ang, ito naman ang order ng kanyang daddy. Ano yan? Anong tawag?
Prata.
Prata. Mm.
Indian food.
Indian food. Oh. At ang pagkain naman nito ay breadstick.
Wala na, pinatak na.
<laughs> Pinatak na uli! Kakain muna kami. And after kumain, yan. Clean as you go. Merong return tray. <coughs> Tray return. At iniwan na nga po ako ng mag-ama. Oh. Ay! Ay! Oh. Ah! Ayan. At iniwan na nga po ako ng mag-ama. At naglaro, naglakad-lakad na lang sila dito. Ala, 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 ala. Oh. Oh. Hi! Hi! Ano yan? Ha?
Let's go na.
Lakad-lakad ka dyan, pawis mo. Ang pawis mo.
Come, come. Hey!
Say bye na. Bye na to your vlog. Bye, bye vlog. See you again.